Another craving satisfied na naman nga ang buntis. Pag may pinaglilihian kang pagkain, huwag mo nang palampasin pa. Kaya naman, nagluto nga ako ng okoy. Napaka-crunchy, kasing laki ng isang plato. Ay, ang sarap isawsaw sa suka. Ano, manamis-namis na may pipino pa. Natakam ka na din ba? Ay aba, gumawa ka na. Tiyak pati anak mo, di pa naluluto, nagpapapak na ito. So let's go! At finally, after 1,000 years, makakatikim na din ako ng okoy. Kaya lagi ko nga kinukulit ang aking mister na bumili ng ingredients nito. Pero nasobrahan <laughs> naman ng kasipagan. Yung utos ko na isang hiwa lang ng kalabasa, ay aba, isang buong kalabasa ang binili. Unlimited okoy ata ang gusto sa buong linggo. Ganun ata talaga pag mga lalaki, kung ano yung una nilang nakita, yun na ang bibilhin. Pero in fairness, okay naman yung binili niyang kalabasa. Maganda ang kulay, mabilis balatan, at tiyak magiging crunchy lalo ang okoy ko nito. Ganito din ba kayo na ginagamitan ng kutsara sa pagtanggal ng gitna para mas madali matanggal at iwas masugat ka sa kutsilyo? Hiniwa ko nga lang itong kalabasa ng strips at maninipis. Mas gusto ko yung ganito kaysa gadgarin pa, para buong-buo talaga yung kalabasa. Madali lang maluto at malutong pa. Hindi ko na nga maantay si mister na siya ang gumawa nito, kaya naman ako na mismo ang gumawa. Hindi pa nga ako pwede magkikilos-kilos sa bahay at bawal pa dahil maselan ako magbuntis. Pero sa time na to, nanghingibabaw ang cravings ko sa okoy. Iba pa rin ang lasa ng okoy pag sinamahan mo ito ng kamote at carrots. At in fairness, kahit sobrang daming binili ni mister na kamote, yung malaube pa ang kanyang binili. At habang nga naghihiwa ako dyan, pabalik-balik naman ang aking anak para kumuha ng carrots. Itong anak ko, di na nga makapag-antay maluto. Ito talaga yung nakahiligan niya ang kumain ng gulay. Kaya maganda rin talaga pag nung baby pa lang, sinanay mo na ang anak mo sa gulay. Para paglaki, di ka na mahirapan pang pakainin ng gulay. Hindi lang ata limang beses siyang pabalik-balik dyan para kumuha ng carrots. Kaya yung dalawang piraso ng carrots, nakalahati niya ata. Pati pipino na ilalagay ko sa suka, hindi niya pinalampas. Kaya may reason din pala kung bakit napadami ang bili ni Daddy. Bale, tig-dalawang piraso ng kamote at carrots pala yung hiniwa ko at ihahalo ko sa kalabasa. Ganito talaga yung gusto kong okoy at kung may malunggay nga sana nakuha si Daddy, ay aba, lalagyan ko ng isang tangkay lang.
At heto na nga ang mapanakit na sibuyas. Kumakanta nga ako dyan habang nakatutok ang electric fan para hindi ako maluha. At in fairness, effective naman, hindi nga naluha ang buntis. At huwag kakalimutan maglagay ng onion leeks, iba ang lasa pag naglagay ka nito. Hindi nga ako matipid sa paglagay ng rekado. Kahit mahal pa yan, kailangan galante sa paglagay. Hindi kasi ako gumagamit ng betchin o Magic Sarap. Kaya naman, bumabawi ako sa rekado. Pero syempre, kung nakukulangan ka sa lasa at saan ka masaya, edi lagyan mo ng betchin o Magic Sarap. Kanya-kanya yan ng diskarte ng pagluluto. Kung meron kang food processor, pwede ka gumamit nito para mas mabilis ang paghiwa mo. Separate nga ang paggawa ko ng batter nito. So sa isang bowl, naglagay nga ako ng 1 cup wheat flour. Pero pwede ka gumamit ng all-purpose flour. Wheat flour nga ang gamit ko at iniiwasan ko nga ang kumain ng gawa sa flour para iwas inflammation na din sa bukol ko. Tapos, 1/2 cup na cassava starch,
1 and a half teaspoon ng salt, half teaspoon ng paminta,
1/2 teaspoon ng paprika powder, pero optional lamang ito. Sa water naman, gradual ang paglagay. Bale, 1 and a half cups yung water na nilagay.
Habang nilalagay mo nga yung tubig,
patuloy yung paghahalo hanggang sa maging ganito yung consistency niya. Sa ganito ngang paraan, mas pantay-pantay ang lasa. At maiwasan yung buo-buo na makakain mo. Sa ganito ngang technique, hindi na ako naglagay ng egg. Speaking of egg, sobrang mahal na ng egg ngayon. At nakakalungkot pa, pati basic commodities, sobrang mahal na talaga. Yung 1,000 nga lang, kulang na kulang yun sa isang araw. Lalo na yung <laughs> diet naming dalawang mag-ina. Buti na lang at may negosyo at may side hustle pa kahit nasa bahay lang. Paano na lang kung wala? O siya, magluto na tayo at nagdradrama na naman ako. Ganito nga yung technique ko para ma-achieve ko yung size na kasing laki ng plato. At pag okay na nga yung mantika, dahan-dahan mo itong ibuhos. Sobrang na-miss ko nga talaga ang magluto. Naging maselan nga ang pagbubuntis ko nitong pangalawa, kaya naman Disney princess lang ang peg. Bed rest lang hanggang sa manganak ako. At habang nga nagluluto ako, prepare ko na rin yung sawsawan. Hinihiwa ko pa lang, natatakam na talaga ako. Ang tagal ko na ngang cravings to, <laughs> nung first trimester pa. Kaso maya't maya naman kasi ako na-hospital noon. Kaya sa wakas talaga nakulayan na din. So sa aking sawsawan, pinaghalo-halo ko lang yung pipino, sibuyas, bawang, asin, paminta, at muscovado sugar. Ang sosyal naman ni auntie, gamit pa talaga ang muscovado sugar.
Ganun na siguro talaga pag may dinaramdam. Tapos may cravings ka, pero ayaw mong lumala yung sakit mo. Mapapahanap ka talaga ng mas healthy na alternative. Lalo na isang blessing ang binigay sa'yo ni Heavenly Father na magkaroon ng anak. After 4 years, saka nga lang nasundan si Adira. Naglagay nga ako ng konting tubig para di gaano matapang yung acid nito. At heto nga, nakapagprito na ako ng isa. Gustong gusto ko na nga papakin. <laughs> Total, natapos ko na yung timplahan yung suka. Pero todo pagtitimpi ako niyan. Siyempre, di mawawala ang picture taking. Kaya iwas na iwas ako dyan. Pero sadyang marupok ang buntis. <laughs> At sa kalagitnaan nga ng pagluluto ko ay tinikman ko na ito. At nakagawa nga ako ng pitong malalaking okoy. Grabe, amoy pa lang, mapapamukbang na nga talaga ako. At ayan, wala nang ayos-ayos ng mukha. Diretso flex na at lalantakan ko na talaga. Kanina pa ako gutom na gutom. Talagang pinaghandaan ko to para marami akong makain. Pero syempre, hinay-hinay pa din. Baka pag nasobrahan, diretso hospital naman. Ay aba, achieve na achieve ang crunchiness ng okoy na to. Gusto ko nga magkanin dyan, kaso naisip ko, diretso hospital na talaga <laughs> after, kaya wag na lang. Kaya Mi, kung napanood at umabot ka na sa video na to, ay gumawa ka na. Promise, hindi ka magsisisi sa craving. Satisfied talaga. Nakatatlong piraso nga ako na naubos. Bitin pa nga actually. Pinigilan ko nga lang ang katakawan ko. <laughs> At tignan nyo naman, pati ang anak ko nagustuhan niya ang ganitong recipe. Kaya subukan mo na talaga ito, Mi. Baka magustuhan at mapakain mo na rin ang iyong anak ng gulay. Habang pinapanood ko ang anak ko dyan, may isa pa akong iniisip na craving satisfied na gustong gawin. Kakakain ko nga lang, pagkain na naman ang nasa isip ko. Ito nga yung suman na maraming buko. Hay, kailan ko kaya matitikman?